Panibagong episode ng ating vlog sa umagang ito. And, uh, ay nako, uh, nakakairita na naman ang ating pag-uusapan sapagkat sa umagang ito and kahapon ay uh, nagpahayag ang ilang mga congressman na kakasuhan ang uh, V P Sara ng plunder dahil sa uh, issue ng uh, uh, confidential fund ng DepEd. Pero bago ang lahat yan, mga kaibigan, mga minamahal ko, mga kababayan, uh, ako po'y patuloy na humingi sa inyo ng lambing na paki-subscribe po ang ating uh, channel and paki-like and share na rin po para mas lalong marami ang makapanood ng ating mga komentaryo uh, dito sa ating mga uh, walang kabuhay-buhay, ah, mga walang kwenta mga uh, namumuno ah, ng ating pamahalaan. Yon mga kababayan, uh, itong uh, mga congressman sa pangunguna ni uh, uh, Gonzales, ito'y congressman diyan sa lalawigan ng uh, Pampanga, ay nagpahayag na kakasuhan niya o kakasuhan ang uh, ating uh, Vice President dahil doon sa pag, uh, hindi raw maipaliwanag na paggamit ng pondo, ah, itong confidential fund ng uh, Department of Education, ah, na hindi natin malaman kung ano ang gusto nila sapagkat ito'y ayon sa ating pagkakaalam, ito ay ipinaliwanag na ng uh, Vice President at ito ang, ang mismo ang uh, C O A, ah, ang uh, nagsabi na wala namang irregularidad sa mga uh, ibinabatong issue ah, dito sa larangan ng pondo. Wala na lang talagang magawa itong mga hinayupak na mga congressman, walang mga utak, walang mga utang na loob. Ah? And hindi mga nag-iisip. Sa panahong ito, mga kababayan, na patuloy ang uh, kalamidad, katuloy ang uh, uh, na dapat ang inuuna nila itong kalagayan ng ating bansa sapagkat nagdaranas tayo ah, ng uh, kahirapan, lalo't lalo na ang ating mga kababayan na nasa lanta ng uh, uh, kalamidad. Pero inuuna pa talaga nila ang uh, panggigisa, ah, ang panggigipit sa ating Vice President. Mga kababayan, <clears throat> itong issue na sinasabi nila na one hundred twelve million na ibinibintang nila sa ating uh, pangalawang pangulo na hindi raw nagamit ng tama. Ang uh, pondo, <clears throat> ang one hundred twelve million ay ginamit, <clears throat> excuse me po mga kababayan, <laughs> uh, ginamit ng ating uh, pangalawang pangulo ng uh, Secretary ng Department of uh, Education. Ito ay uh, pondo, kaya nga tinawag na confidential fund sapagkat pinupondohan ah, ang uh, ng uh, departamento ang uh, mga estudyante. Ah, ito yung ano eh, ito yung uh, panlaban doon sa uh, di ba sa estudya, sa paaralan marami yung mga drug addicts. Ah, uh, meron tayong ano diyan, yung mga agents na kailangan gastusan para maprotektahan ang kabataan, ang mga mag-aaral laban dito sa mga uh, drug pusher. Pangalawa, itong uh, karamihan, itong mga komunista na patuloy na nagre-recruit ah, ng mga mag-aaral, ng mga estudyante, para mailigtas ang uh, mga estudyante sa pangre-recruit ng mga komunista, ang Department of Education ay gumawa ng programa para labanan ang uh, ang uh, mga komunistang ito para hindi sila makapang-recruit ng mga mag-aaral. Dahil pangkaraniwan mga kababayan, ang binibiktima ng mga taong ito, itong mga drug pusher, itong mga adik ay ang mga mag-aaral. Ang binibiktima ng mga komunista ay ang mga estudyante. Ano pa, mga kababayan? Ang Department of Education also ay uh, nagkakaroon ng mga investigasyon or para ma, ma mahinto ang uh, kagagawan ng minsan mga is, mga uh, uh, mga guro mismo, ah, mga opisyalis ng uh, paaralan ang nambibiktima ng mga kabataang estudyante na magkaroon sila ng uh, uh, relasyon sa pamagitan ng, alam mo na, ang mga uh, kalalakihan ay madaling mambola ng mga kabataang babae. So uh, ito ang at ito yung mga uh, pangunahing programa ng Department of Education.
Ah, ito ang pangunahing programa ng Department of Education para uh, maprotektahan ang uh, mga kabataan sa mga ganitong uri ng mga tao na ang binibiktima nga itong ating mga mag-aaral. Pero hindi matahimik ang mga hinayupak na mga congressman ito na <clears throat> hindi nila gipitin ang ating uh, pangalawang pangulo. Ha? Lahat na lang ng issue ay ibinabato. Lahat na lang ng uh, ng uh, pwede nilang ipanira sa ating Vice Presidente ay patuloy nilang ginagawa. Samantalang ang Pilipinas, ang ating mga kababayan ay nagdara o nag, nagdaranas ng kahirapan sa mga panahong ito. Pero ito mga congressman, walang paki. Walang pakialam sa nangyayari sa kalagayan ng bansa. Ang trabaho nila ngayon ay ang uh, uh, manira na lang. Huh, nako. Bakit ba ganito itong mga hinayupak na mga congressman na ito? Walang mga utang na loob, walang pagpapahalaga sa mga Pilipino. Lalong-lalo na itong biktima ng kalamidad. Mga kababayan, <clears throat> bakit hindi nila imbestigahan ang uh, pondo? Bakit tahimik sila sa pondo na inilaan para diyan sa flood control diyan sa Kabikulan, sa pangunguna ni Saldy Co? sixty-one point four four billion na pondo na dapat sana'y programa, dapat sana'y makatulong sa ating mga kababayan diyan sa Kabikulan. Pero nasaan yung pondo? Asaan yung mga ipinangakong programa? Asaan yung mga ipinangakong uh, flood control di umano? Ay walang makita. Ayun, nagdaranas ng kahirapan ng ating mga kababayan sa uh, Kabikulan. Pero pagdating sa ganito, tahimik talaga ito mga hinayupak. Ang one point four billion every day ah, na sinasabi ng uh, Pangulong Marcos na ginagamit sa uh, mga flood controls, asaan? Bakit hindi nila maimbestigahan?
Tanging ang uh, ginigipit lang nila, ang ginigisa nila, ang patuloy nilang sinisiraan ay ang mga Duterte. Na kung sa, uh, sa, ang katotohanan ay talaga namang sa panahon ni Pangulong Duterte ay uh, marami tayong nakita, marami naranasan natin ang kaginhawaan, naranasan natin ang katahimikan ng bansa. Pero patuloy nilang ginigipit. Samantalang itong mga uh, pera, pondo ng uh, ating uh, bansa ay hindi nila maimbestigahan. Mga kababayan, napakalungkot, napakasakit na patuloy ang ginagawa ng mga congressman na ito ng panggigipit sa ating uh, uh, dating uh, Pangulong Duterte at kay V P Sara. Nagtatrabaho lang yung tao, si V P Sara. Pero wala silang ginagawa kundi ang manira. Ha? Mga congressman, eh, imbestigahan nyo rin itong sixty-one point four four billion ni Saldy Co. Hindi yung gaano ba kalaki yung ikinakaso nyo kay V P Sara na one hundred twelve million, gaano ba kalaki ang one hundred twelve million ikumpara mo doon sa sixty-one point billion na pondo na dapat sa proyekto ay walang nakita. Samantalang ito kay uh, one hundred twelve million ay naki, nakita at naranasan at napakinabangan ng ating mga mag-aaral. Ay nako. Marami talaga ang uh, tawag dito, <laughs> iniisip ng mga congressman na mapani, uh, masiraan lang nila ang mga Duterte. So mga kababayan, siguro nga eh, ilang panahon na lang, eh, eleksyon na naman, kasama ang mga congressman, eh, sana makapili ang bawat mamamayang Pilipino na mga congressman na totoong may pagmamalasakit at pagmamahal sa bayan, hindi sa pansariling interes at hindi nagpapagamit sa mga kalaban ha, ng mga Duterte Hindi nagpapagamit ha, sa ganitong uri ng gobyerno sa kasalukuyan na hindi naman iniisip talaga ang kapakanan ng ating bansa kundi ang pansarili lamang. So yan lang muna mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Ah, komentaryo lang sapagkat nakakabuisit na ang uh, ginagawa ng mga congressman na ito sa gusto na naman nilang mangyari samantalang nagdaranas ang ating bansa ng kahirapan dahil sa kalamidad. Ito po ang inyong lingkod, Mang Red. Nagpapaalam sa inyo pansamantala. Magandang umaga.